Hello, ako po si Jong Madaliday from Season 1. Bago pa man ako bumalik dito, ang ginagawa ko po is nangharana ako ng mga foreigner sa social media. And wait, bakit ako kinakabahan? Ayun, nung nalaman ko na babalik ako, medyo undecided pa. Maraming tumatakbo sa isipan ko. Wala na. Huwag mo ko tignan. Doon na yung takot, lahat-lahat sa mga, lalo pag iniisip ko pa yung dati na yung mga nangyari, yung nagkasakit ako, na habang may nagka-chicken pox po ako nung time na yan. So, habang may chicken pox, lumalaban ako, yun po yung kinatatakutan ko. So parang, <laughs> and ayun, nagpabalik sa akin talaga dito nung yung nanay ko, kasi gusto daw ako makita ulit sa TV. <laughs> And ayun, excited daw siya ako makita ulit eh. So, pinagbigyan ko rin. Gusto ko rin talaga sumali kasi dito ako galing. And thankful pa rin na nakatanggap pa rin ako ng tawag galing sa The Clash, sa GMA. And thank you.